Ay ang pagtataas ng watawat sa tulong ng Hukbong Dagat ng Pilipinas.
Tanghal! Ha! Kalipunan at mga pinuno, tanghal! Ha! Kalipunan at mga pinuno, baba! Ha! Ah, wala. Please.
Inaanyayahan po ang ating mahal na punong lungsod.
Baba! Ha!
Inaanyayahan po ang ating mahal na punong lungsod sa gawi po ng pag-aalay ng bulaklak, gayon din po ang ating military host at ang iba pa nating panauhin. Sa pagkakataong ito, mga kasama, tayo po ay sama-samang manalangin na pamumunuan sa atin ng pinuno ng Kagawaran ng Turismo, Kultura at mga Sining ng Maynila, Ginoong Charlie D J Dungo.
Ilagay po natin ang ating mga sarili sa presensya ng ating Panginoon. Amang makapangyarihan sa lahat, kami po ay natitipon sa umagang ito upang sama-sama kami magpasalamat at magpuri sa iyong kadakilaan. Salamat po sa araw na ito kung saan ay aming ginugunita ang ikasandaan at animnapu't tatlong anibersaryo ng kapanganakan ng ating pambansang bayani, God Jose Rizal. Hinihiling po namin, Panginoon, na patnubayan mo ang aming pagtitipon at naway gabayan ang bawat isa sa amin na maipahayag ang aming mga saloobin na may pagmamahal at pag-uunawaan.
Itinataas po namin sa iyo, Panginoon, ang lahat ng mga lingkod bayan. Nawa po ay kalugdan at bigyan mo po sila ng sapat na lakas ng kaisipan at mabuting kalusugan upang kanilang magampanan ng tapat ang mga tungkulin na sa kanila ay iniatang para sa kapakanan ng mamamayang Manileño. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa iyo, Panginoon, sa matamis na pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Tayo po ay dadako na sa pag-aalay ng bulaklak.
Mahal na alkalde, handa na po sa pag-aalay ng bulaklak. At sa kanan, harap, sulong, hat.
Ang unang bulaklak na iaalay ay mula sa Order of the Knights of Rizal at ito ay iaalay ng kanilang Supreme Commander, Sir Raimundo del Rosario. Ang susunod na bulaklak ay mula sa The Most Worshipful Grand Lodge of Free and Accepted Mason of the Philippines at ang bulaklak ay iaalay ng kanilang District Deputy Grandmaster, Very Worshipful Davidson Ngo. Mula sa Komite ng Pagpapaunlad ng mga Pambansang Liwasan, ang bulaklak ay iaalay ng kanilang patnugot tagapagpaganap, Binibining Cecil Lorenzana Romero.
Pansamantala pong isinara itong Roxas Boulevard mula sa Kalaw at yung sa Burgos. Pagkatapos po ng mga ng activities dito ay muling bubuksan itong uh, Roxas Boulevard, kalye na Roxas Boulevard.
Para naman sa Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas, ang bulaklak ay iaalay ng kanilang patnugot tagapagpaganap, Binibining Carminda R. Arevalo.